Well, kami po, ang posisyon namin dyan ay overhaul talaga itong K-12 dahil yung promise nito sa matagal, di ba? Para pag nakagraduate ka daw ng K-12, may trabaho ka, college ready ka, may mga skills ka for arts and sports, ay hindi naman ito natupad, or kung natupad man ito ay hindi talaga na-maximize. Kaya talagang dapat na baguhin talaga itong K-12 program. So, yun. At syempre, sana ay ano no, i-maintain kasi ngayon inaano siya no, nire-reforma siya, Chinky, yung ating curriculum. Tinanggal yung mother tongue, yung Philippine history, wala na siyang dedicated subject. Pinagsama na yung edukasyong pagpapalakas doon sa Sibika, yung may mga ganun ba. So kami ay talagang ano no, for ano, pagbabago ng curriculum, overhaul of the curriculum.
Tinanggal ang Philippine history? As a subject?
Yes, oo.
Bakit po?
12, oh, yes, Christine, sa K-12 noong 2013, ang Philippine history ay isinabog, <laughs> ikinalat lang sa grade 4, 5, and 6. Kaya hindi katulad noon, di ba, meron tayong dedicated year for Philippine history. Kaya ngayon ang pagtalakay ng Philippine history ay hiwa-hiwalay na. So gusto sana natin buo yan ang makikita ng ating kabataan, at least sa first year or grade 7.
Oo. Ah, kaya po ako nagulat kasi po nag-homeschool po ako ng 3 taon sa aking bunso. Tandang-tanda ko pa na may libro po dedicated to Philippine history sa homeschool. Oo, tapos, kaya natutuwa nga ako dun sa lesson na yon kasi alam na alam ng mga anak namin yung Philippine history because of that subject. Kasi Pilipino tayo eh, dapat meron dedicated subject sa Philippine history.
Yes.
So ngayon ko lang na ano na, wala na pala. Iba kasi pag homeschooled ka rin eh, di ba? Meron ka as a parent, pwede mong ano, yung choice mo yun eh, kung anong ituturo mo sa mga anak mo rin. Although guided by curriculum. Anyway, thank you for that, Congresswoman.